May nangungulit na tangahalik-halik ngayon dito sa ating pack members. Hello pack members! Welcome back to Husky Pack T V!
For
Today's video, paglabas ni Mother, galing siya sa loob ng mansyon. Heto na ang kaganapan na naabutan niya dito sa off-leash area natin. Kaya naman pala hyper na hyper ang mga females natin eh dahil may bata nang nangungulit-ngulit dito sa kanila.
Kaya
Kaya naman ayan, takbuhan rin sila at todo iwas sa batang makulit. Habang ang Skyler naman natin, hindi maganda o gaga talaga dyan paghuli ng pack members natin at gusto pa nga hahalikan lahat.
Habang
Sabi ko naman sa inyo, mabait talaga ang pack members natin, lalong-lalo na nga when it comes sa mga bata.
Sabi
At alam nga nila kapag bata ay very gentle sila at mostly kisses lang yung binibigay nila sa mga napakakulit nga lang rin talaga ni Skyler, hindi siya maganda o gaga at hindi rin maganda o gaga pati ang nagbabantay sa kanya na si Daddy Sir.
Napakakulit
Kaya naman rin nga pala okay na okay lang na ang pack members natin ay makasalamuha ang mga bata dahil safety naman ang mga bata sa kanila.
Kaya niya.
Kung dati pa nga kayo nanonood sa amin sa aming YouTube channel, alam nyo na si Ate Bibo noon, nasa walker pa lang siya at hindi pa nakakalakad ay kasama na niya ang ating pack members.
Kung la.
Mas nauna nga talaga na-expose si Ate Bibo sa pack members natin dahil baby pa lang siya noon.
Members.
Siguro nga mga ten months pa lang siya noon, expose na siya at palagi na siyang kasama ng ating pack members. Habang ito si Skyler naman, isang taon na nga siya mula nang isinama natin siya dito sa off-leash area dahil may kadamihan na rin nga ang pack members natin ngayon.
Habers.
Hindi na gaya noon nung baby pa si Ate Bibo. At partida mga female pa lang yan guys, sobrang dami na talaga.
Bibo.
Buti na lang ang mabait rin at kapag nagkukulitan, hindi rin naman nadadamay ang batang makulit at parang mas makulit pa nga ang batang to kaysa sa ating next day.
The next
Eto naman ang ganap, mga makukulit na naman na nagsipasukan dito sa loob ng mansyon natin. Ang nakakatuwa nga dito sa puppies ni Achichi, basta nga tawagin sila ni Mother kung nasaan man si Mother ay bigla talaga yung magtatakbuhan at todo sa lubong.
Atin.
Itong isang to, tinatamad pa nga yung bumangon kaya naman hindi na siya umalis dyan sa pinaghigan niya.
Heto nga.
Mukhang masarap nga yata ang higa niya at hindi na siya nakipagkulitan sa mga pumasok dito sa loob. Lately na lang rin nga sila ganyang sayang-saya kapag pumapasok kasi nung una nga ay takot pa silang pumasok dito dahil bago pa nga para sa kanila ang mansyon.
Loob.
Pero ngayon nga madalas na silang pumapasok dito.
Pero
Minsan nga kahit hindi na tawagin, basta maiwan na bukas itong pinto, makikita mo na lang ay may pawagwagwagwag na buntot dito na maling. Soon enough rin nga pala mag-aalisan na sila guys dahil pupunta na sila sa kanilang family, pero yung iba sa kanila wala pa talagang family, kaya naman kung interested kayo ay mag-comment.
Soon
Sabihin nyo na rin nga kung sino sa kanila ang gusto nyo, syempre para nga alam natin kung yung magugustuhan nyo ba ay may nagmamay-ari na o wala.
below.
Basta ang mga puppies nga na to ay may tatlong females at tatlong males at bahala na nga kayo dyang mamili.
Basta.
Sabi nga kasi talaga ni Kuya, which is ang fur dad ni Achichi, ay hindi na rin naman sila kukuha.
Sabi
Tayo na nga doong bahala. Isa lang yata yung kukunin. Kaya naman nasa sa atin na talaga ang desisyon kung kanino mapupunta ang mga puppies na ito at talagang ready for adoption na sila.
nila.
Tara na, napakalalaki na rin naman nila.
Ala.
Actually, nagpipilit pa silang dumede sa mama Achichi nila pero hindi na talaga pandede ang ganitong katawan at ganitong. Kaya naman madalas kapag pinipilit nilang dumede kay Achichi ay nagagalit na nga ang mama nila at madalas rin talaga nasa labas na lang si Achichi ngayon at bihira nang Di nga gaya dati na halos hindi na siya lumabas at minsan na lang nga kapag magpa-potty siya at bihirang-bihira pa nga siya magpotty sa labas dahil ayaw-ayaw niya iwanan itong mga puppies.
Edad. Pumasok.
Pero ngayon mukhang medyo tinuturuan na nga ni Ate China maging independent ang mga puppies niya.
Pero niya.
Tamang-tama lang rin dahil soon nga ay magkakahiwa-hiwalay na rin sila. Malungkot man isipin pero madalas ganyan talaga ang buhay ng mga doggies.
Malungkot na.
Nagkakahiwa-hiwalay talaga sila sa mga kapatid nila dahil madalas iba't ibang family nga yung napupunta. Basta ang mahalaga at sana nga mangyari ay mapunta sila sa maayos na family, yung mamahalin sila bilang kapaparte rin ng kanilang pamilya.
Basta nila.
Kaya naman kung gugustuhin nyo mag-adopt, hindi talaga lahat approve.
Pamilya.
Pipili pa rin talaga kami nang sa tingin namin ay talagang mamahalin at aalagaan sila ng maayos. Mahirap rin nga sa amin na ipa-adopt sila syempre dahil sobrang napamahal na rin kami sa mga puppies na to.
Mayos.
Pero hindi naman naaring dito lang rin sila lahat. Maganda na rin nga yung mag-aamay mag-a-adopt sa kanila kaysa nga yung pakalat-kalat lang sila dyan sa labas.
At lahat.
Delikado rin ang buhay nila kapag hoping rin nga na soon makahanap na sila ng mga permanent and happy family nila na magmamahal.
Ganon.